Dumi oh. Off-road pa. Off-road now, gitata later. Naimbag nga aldaw mga lakay, ako po si Iki, muling nagbabalik para sa Ngarod TV. Bale, kino-convert ko kasi yung ordinaryong scooter ko para maging isang touring adventure bike. At part ng project na yon o part ng build na yon is yung paggamit ko ng dual sports tires. Alam niyo na ibig sabihin nun, technically pwede siya sa sementado o aspaltadong kalsada at pwede rin naman siya sa off-road. Ang pangalan ng gulong ay Corsa Platinum Cross S Dual Sports Tires. Ayan. Bali, wag na natin patagalin to. Sumampa na tayo sa scooter ko tapos subukan natin.
Kuya Ngarod!
Okay, so kagagaling lang natin sa second dose ng Moderna. Oo, eh total dala ko naman tong action camera ko. Naisipan kong mag-vlog na lang muna bago umuwi. I-share ko lang sa inyo yung experience ko dito sa bagong gulong ko na Corsa na nabili ko 1 month ago. Ginamit ko muna siya ng 1 month bago ko ibigay yung insights ko tungkol sa gulong, syempre. Sinubukan natin to sa iba-ibang weather conditions, sinubukan natin sa iba-ibang klase ng terrain. At ngayon, ibibigay ko yung insights ko sa inyo. Pero bago yan, sa shoutout muna ako. Nandito tayo ngayon sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Shoutout sa lahat ng mga kabarangay ko. Oo. Shoutout din pala kay Lolo Bear Works, kay Speed Tone. Oo. Shoutout kay Bien the Legendary, Drator PH. Shoutout din kay Henrico. Ayan, shoutout sa inyo mga kaibigan natin from Team X. Shoutout din kay Motobeast PH. Ayan, dahil sa'yo, sir. <laughs> Dahil sa'yo, napa-naked handlebar din ako. Oo. Pero medyo magiging magkaiba ang disenyo ng naked handlebar natin dalawa. Oo. Ayan, Honda Beat yung ano niya, Honda Beat yung motor niya na naka-naked handlebar. Oo, idol ko siya eh. Ng Corsa na pang off-road at pang city ride, like dual sports or dual purpose tire. Ayan, pwede sa city ride at pwede rin sa off-road. Wag lang sa extreme terrain condition. Siyempre, ibang usapan na 'yon, mga talagang literal na pang dedicated for off-road na gulong na nire-require nun. Okay, medyo tagtagin natin. To, matagtag tong kalsadang to eh. Siguro nagtataka kayo kung anong motor to. Ito yung dati ko pang motor. Naisip kong baguhin na lang ng konting itsura niya, konting makeover lang. So, si-share ko lang sa inyo, ito, kalawangin pa, muset. RPM gauge actually to. <laughs> Tachometer. Kaya lang, wala pa kasi in-order natin na digital speedometer. Oo. So ito, pansamantala lang, para lang kung halimbawa may checkpoint sa unahan, may makita silang kunwari speedometer ko, pero hindi talaga yan speedometer. So meron tayong biniling digital speedometer at dito natin yan ilalagay, naka-fix sa fairings. Lalagyan natin yan ng something-something dyan, oo.
Huwag kayong mag-alala, hindi magiging baduy yun kasi visualize ko muna siya, drinowing ko muna siya in 3D at pinaikot-ikot ko yung view para makita ko kung magiging baduy ba yung kalalabasan. Pinapahulma ko na yung para dyan. I-share ko yun sa inyo once na natapos tong project na to. So ito magiging kulay itim to. Saka ko na i-share, okay? Gulong ang pinag-uusapan natin. So simulan na natin yan. Papunta tayo ngayon sa lugar kung saan makakapag off-road tayo ng konti. Ito kasi yung kalsada dito under construction, medyo mapulbos. Tapos medyo merong mga durog-durog na bato. Ayan, pasensya na kayo kung medyo hindi kagandahan yung lugar ha. Eh, gulong ang tinetesting natin. So subukan natin siya sa iba-ibang klase ng terrain. Shoutout nga pala sa masugid nating taga-subaybay, Milandro Castro. Walang palya sa lahat ng video uploads ko. Maraming salamat sa iyo, Lakay. Sa kang alamat. Sarap. So pumunta pa talaga ako sa probinsya para lang ma-review ko tong gulong na to. Hindi, joke lang. Quezon City pa rin to. <laughs> Dito dumudulas yung dati kong gulong dito eh. Subukan natin to. Okay, ayos naman. Grabe yung tricycle ni Kuya, truck. Sinamantala kong pumunta dito kasi katatapos lang ng ulan. So mamasa-masa yung terrain natin. Dito natin siya susubukan. Ayan, lublob natin sa tubig. O, ayan o. Alright. O, nandito tayo ngayon sa Sitio Bakal. Subukan natin. Dito sa basa. Yan, sige. Shout out sa mga kabarangay kong taga Sitio Bakal. Oy, lubog. Grabe. Sarap. Yun oh. Sarap mag off-road. Eh, scooter lang tong dala ko. Na hindi naman originally designed for off-road, pero kita nyo naman yung pormahan niya, di ba? Dahil sa naked handlebar niya, eh, nagkakaroon tayo ng sensasyon na pang off-road talaga itong dala natin. <laughs> O, dito tayo sa medyo tuyo pero bato-bato. Prenuhan natin ang biglaan. Okay, makapit. Walang dulas, walang dulas. Pero syempre hindi naman tayo gaano mabilis. Oh yeah. Alam nyo mga lakay, yung dinaanan nating putik-putik kanina, hirap umahon yung dati kong gulong doon. Ah, yun oh.
O, di ba? Hindi naman naapektuhan yung balance natin. Ang napansin ko lang sa gulong na to, matagtag. Nilambutan ko na siya, matagtag pa rin. Nakaramdam lang ako ng medyo bawas sa tagtag nung binaba ko siya ng around 23-24 PSI. Sarap ng daan! <laughs> Anything higher than 24 PSI, sa experience ko lang naman eh kapansin-pansin na yung tagtag niya. Dito yung sinasabi ko. Yung dati kong gulong, dumudulas dito, kumikending. Pero dito, okay naman. So far, di ko nararamdaman yung dulas. So, kung tatanungin nyo ako, nakakatulong ba ang disenyo ng gulong sa experience mo sa pagmamaneho ng motor? I would say definitely yes. Sarap, talbog-talbog, men. Siguro, pwede ko na tong tawaging SkyDrive Crossover 125. <laughs>
So ayan na yan, nakita nyo naman, sinama ko kayo sa ilang mga short rides ko para subukan yung gulong. Sinubukan natin siya sa iba't ibang klase ng terrain. Hindi ko na i-video lahat eh, pero isi-share ko sa inyo yung naging experiences ko, okay? Pagdating sa braking, ang masasabi ko lang, sa sementado at aspaltadong kalsada, pareho lang sila ng kapit, okay? Kapag ka malinis yung kalsada, walang pulbos-pulbos ng buhangin o hindi naman basa yung kalsada, technically, kapag ka namemreno ka, pareho lang sila ng kapit doon sa dati kong gulong, which is yung karaniwang pang city ride na gulong. Pagdating naman sa basang kalsada at sa mapulbos na kalsada, doon sa dati kong gulong, nagsiskid ako. Pag medyo mabilis-bilis yung takbo ko at napapapreno ako, medyo nagsiskid ako. Dito sa bago kong gulong na Corsa Platinum Cross S, nagsiskid din ako pag basa yung kalsada kapag medyo napapabigla tayo ng preno. So, I think hindi naman tayo makakaligtas doon kahit anong klase ng gulong natin. Basa yung kalsada eh. Sa daily use ko, syempre, kahit na daily use, minsan napapalin naman talaga yung motor, lalo na pag lumiliko ka, di ba? Kahit nasa city tayo, alam mo yun, naglilin pa rin yung motor natin tuwing nagko-corner or lumiliko tayo. And sa pang-araw-araw na gamit, wala naman ako makita na na-compromise yung kapit niya. Like, Yung parang sinasabi nila na kumekembot ka. Hindi naman. Pero take note, hindi ko kasi siya nasubukan sa extreme na bangkingan, yung maglilin talaga yung motor mo ng husto. Doon sa dati kong gulong, hindi ako dumudulas sa ganon. To be honest, itong gulong na to, hindi ko pa nasusubukan sa ganon sitwasyon. So ayoko magkomento pagdating sa part na yon. Ang isa pang masasabi ko, yung, alam niyo yung mga guhit-guhit na sa kalsada, yung kulay puti, 'di ba? Yung nagdi-distinguish ng mga lanes, okay? Doon sa dati kong gulong, kapag lumilipat ako, nung bago pa siya, pag bagong bili yung dating design ng gulong ko, kapag ka lumilipat ako ng lane at napapatapak yung gulong ko sa ganun, yung guhit, pagbasa yung kalsada, hindi siya, wala akong nararamdaman dulas nung bago pa. Pero nung naluluma na siya, nagkakaroon na siya ng konting kembot. Pag lumilipat ako ng lane at napapatapak siya sa makinis na part na yun ng pintura sa gitna ng kalsada. Dito sa Corsa Platinum Cross S na gamit natin, kahit bago pa siya, napansin ko pag doon ako dumadaan, pag lumilipat ako ng lane, may konti siyang kembot. Pag basa yung kalsada. Pagdating naman sa off-road, well, medyo pupurihin ko to. Hindi ko sinasabi na capable, fully capable to sa off-road, like yung extreme terrain condition talaga. Siyempre hindi, dual sports tires lang to. Hindi to pa talagang pang 100% off-road. Pero masasabi ko lang, yung kapag ka yung lubak-lubak na dadaanan mo is solid naman, hindi mapulbos, hindi rin basa, malubak lang. Pag ganun, hindi ko siya nakikitaan ng pagkakaiba ng performance niya doon sa dati kong gulong na pang city ride eh. Pero kapag ka mapulbos na yung terrain or kapag basa, ayan, o maputik na, doon ko nakikitang lumalamang tong Corsa Cross S. Kasi I don't know, pero makikita nyo naman din yata sa video, yung mga dating dinadaanan nung pang city ride ko ng gulong na basa, maputik, dumudulas lang siya sa putik. Alam mo yung parang salbabida lang siya eh. Mudulas lang siya sa putik, hindi siya talaga kumakapit ng husto. So technically, apektado yung usad ng motor mo, and then pag nagbe-brake ka din, medyo may konting kembot-kembot din. Pero dito sa Corsa Platinum Cross S, naramdaman ko yung mga dating dinudulasan ng gulong ko, dinaan ko siya doon. And maganda yung kapit niya. Maganda yung kapit niya. Masasabi kong doon medyo lumamang talaga siya. So kung tatanungin niyo ako, sulit ba yung pagbili ko nitong gulong na to? I would say yes. Yes, masasabi kong sulit siya kasi ako yung klase ng rider na hindi lang naman puro city. Nag-off-road din tayo. So sulit naman, sulit naman. Hindi ko alam kung mahal ba yung benta nila sa akin o mura, pero inabot siya ng 3,900 pesos para sa isang pares na yon. 90 over 80 sa harap at 100 over 80 naman sa likod. 14 inches yung diameter niya. So yun lang, ano, hindi ko na sasabihin kung para kanino ba tong gulong na to kasi I think by watching this video, nagkakaroon na kayo ng idea Kung itong gulong ba na to ay pasok sa interest nyo o hindi. Salamat sa panonood. Ako po si Iki at ito ang Ngarod TV. Dahan-dahan sa pagmamaneho, mga paps.